Magandang araw sa inyong lahat. Napakagandang makasama kayo ngayong araw na ito para pag-usapan natin ang isang napakahalagang aspeto ng buhay, ang pasasalamat. Alam mo ba na ang pasasalamat ay hindi lang simpleng salamat na sinasabi natin? Ito ay isang malalim na damdamin na nagbibigay ng tunay na kahulugan sa ating buhay. Gaya ng sinabi ni Melody Beattie, ang pasasalamat ay parang isang mahiwagang susi na nagbubukas ng tatlong pintuan, ang nakaraan, kasalukuyan, at kinabukasan. Isipin mo ang nakaraan. Kapag tayo ay nagpapasalamat, nakikita natin ang mga aral at biyayang natanggap natin. Hindi na tayo nakakulong sa mga negatibong karanasan. Sa halip, nakikita natin kung paano tayo hinubog ng bawat pagsubok at tagumpay. Sa kasalukuyan naman, ang pasasalamat ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan. Kapag tayo ay nagpapasalamat, hindi tayo nakatuon sa mga kulang sa ating buhay. Sa halip, napupuno tayo ng kagalakan sa mga biyayang mayroon tayo ngayon, ang mga taong nagmamahal sa atin, ang pagkain sa ating mesa, ang hangin na ating nilalanghap. At para sa hinaharap, ang pasasalamat ay nagbibigay sa atin ng positibong pananaw. Kapag tayo ay mapagpasalamat, mas madali nating nakikita ang mga oportunidad, mas bukas ang ating isipan sa mga posibilidad, at mas matapang tayong haharapin ang mga hamon. Ngunit paano natin mapapanatili ang ganitong uri ng pasasalamat sa ating pang-araw-araw na buhay? Una, magsimula tayo sa maliliit na bagay. Ang mainit na kape sa umaga, ang ngiti ng ating mahal sa buhay, ang simpleng "kumusta ka" ng isang kaibigan. Lahat ng ito ay dapat ipagpasalamat. Pangalawa, gawing regular na gawain ang pagpapasalamat. Bago matulog, maglista ng tatlong bagay na nagpapasalamat ka. Hindi kailangang malalaking bagay, minsan ang pinakamahalagang biyaya ay ang mga simpleng sandali. Pangatlo, ibahagi ang ating pasasalamat. Sabihin natin sa ating mga mahal sa buhay kung gaano natin sila kahalaga. Ipakita natin sa ating mga kaibigan na pinahahalagahan natin sila. Ang pasasalamat, kapag ibinahagi, ay dumodoble ang halaga. Tandaan natin na ang buhay, kahit minsan ay mahirap, ay puno ng mga dahilan para magpasalamat. Sa bawat hamon, may aral. Sa bawat pagsubok, may pagkakataon para lumago. At sa bawat araw, may bagong dahilan para magpasalamat. Kaya mga kaibigan, simula ngayon, subukan nating maging mas mapagpasalamat. Hindi lang para sa malalaking biyaya, kundi pati na rin sa maliliit na pagpapala na madalas nating nakakaligtaan.
Salamat sa inyong oras at atensyon. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan. Iwan din ang inyong mga komento sa ibaba. Ano ang pinagpapasalamatan ninyo ngayong araw na ito? Hanggang sa muli, tandaan, ang pasasalamat ay hindi lang salita, ito ay paraan ng pamumuhay. Magkita tayo sa susunod na video.